Datu, Datu, ang buwan kinakain ng Bakunawa!
Gisingin na ninyo lahat ng mga tao at palabasin sila sa kanilang mga bahay. Sabihin ninyo na magdala ng mga paso at kawali. Tapos siguraduhin makagawa ng malakas na ingay hanggat sa makakaya nila. Anak, ang Bakunawa padating na. Kailangan natin makagawa ng ingay para mabulabog natin ito.
Ama, ano po ba ang Bakunawa?
Anak, si Bakunawa ay higanting ahas ng dagat. Siya ang diwata ng Sulad Bagani.
Sinasabi na noong inilalang ang mundo ay mayroong 7 buwan na nagbibigay liwanag sa langit. Itinuturing itong mga perlas ng kalangitan mula kay Bathala. Sa kailaliman ng dagat, may malaking halimaw na tinatawag na Bakunawa, ang Diyos ng kadiliman at diwata ng Sulad Bagani, ang lugar kung saan nakatira ang mga umalagad o namatay na ninuno. Isang gabi, siya'y tumingin sa mga buwan at nabighani sa kanilang kagandahan. Ang mga buwan, magaganda't makikinis, kaya ng liwanag nito ilawan ang kailaliman ng dagat. Masarap itong tignan, masarap din kaya itong kainin? Ang sabi ng Bakunawa sa sarili. Ang Bakunawa ay nagpasyang tumikim ng isang buwan. Madami namang buwan, wala naman sigurong makakapansin na nawawala ang isa, ang kanyang naisip. Gamit ang malakas na lundag, siya ay umahon sa dagat at lumipad sa kalangitan upang kumain ng isang maliwanag na buwan.
Linunok niya ang isang buwan, pero bumalik siya at kumuha ng isa pa, at ng isa pa, at ng isa pa, at ng isa pa, at ng isa pa. Nung ang kalangitan ay tuluyan ng dumilim ng dumilim, ang mga tao ay nagsimula ng matakot. Kaya sila ay nagdasal kay Bathala upang parusahan ang higanteng ahas. Pero tinanggihan ni Bathala. Sa halip, inutusan niya ang mga ito na mag-ingay gamit ang kanilang mga palayok at kawali upang mabulabog at mapalayas nila ang higanteng Bakunawa. Sa wakas, inubo ng Bakunawa ang buwan at ito'y naglaho at di na nakita muli. At noong mga panahon na iyon, iisa na lang ang natitirang buwan sa langit. Ngunit, minsan, ang Bakunawa ay bumabalik para kainin ang natitirang buwan.
Kaya, kailangan natin lumabas, anak, at mag-ingay upang matakot natin ang Bakunawa hanggat sa maluwa nito ang buwan pabalik sa langit. Maging mapagbantay ka, anak ko. Balang araw, ikaw rin ang mamumuno at mangangalaga sa ating tribo.
Wala na ang Bakunawa, bumalik na ang buwan.